Kapatid, sa bawat pagsikat ng araw ay paalala ng bagong simula na ipinagkakaloob ng Diyos. Hindi hadlang ang ating kahinaan upang makalapit sa Kanya. Bagkus, ito ang daan upang lubusan nating maranasan ang Kanyang kapangyarihan. Sa mundong puno ng ingay, problema at pagod, paanyaya niya sa atin ay kapahingahan, kapayapaan at katiyakan ng Kanyang presensya. Ang Diyos ay hindi kailanman nagkulang at kailanman ay hindi siya huli sa pagtugon. Kaya't sa oras na ito, iwan muna natin ang mga alalahanin, ipagkatiwala natin ang ating puso, isipan at espiritu sa Kanya. Tanggapin natin ang Kanyang mga salita ng buhay at biyaya, sapagkat siya ang bukal ng tunay na pagpapala. Aming Amang nasa langit, sa katahimikan ng sandaling ito, lumalapit kami sa iyo na may pusong bukas, mapagpakumbaba, at naghahangad ng iyong banal na presensya. Salamat po, Panginoon, sa kaloob mong buhay, sa isang biyayang hindi namin kailanman kayang tumbasan. Salamat po sa bawat patak ng ulan, sa sikat ng araw, sa bawat pintig ng aming puso, sa likod ng mga pagsubok, naroon ka. Tahimik mang kumikilos, hindi ka kailanman nawala. Tunay ngang ikaw ay tapat mula pa noon hanggang ngayon. Panginoon, kami po ay humihingi ng iyong masaganang pagpapala, hindi lamang sa material na bagay, kundi higit sa lahat sa aming espiritual na buhay. Punuin mo po kami ng kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Palitan mo ang aming pag-aalala ng pananampalataya, ang aming takot ng katapangan, at ang aming pagdududa ng pagtitiwala. Pagpalain mo po ang aming pamilya, ang aming mga magulang, anak, kapatid, asawa. Naway maranasan din nila ang iyong pagkalinga at proteksyon sa bawat araw. Hipuin mo po ang puso ng bawat isa upang ang aming tahanan ay maging pugad ng pagmamahalan, pananalig at pagkakaisa.
Panginoon, Ikaw po ang aming tagapagkaloob. Ikaw ang Diyos na hindi nauubusan. Kaya't itinataas namin sa iyo ang lahat ng aming pangangailangan, pinansyal, emosyonal, pisikal, at higit sa lahat, espiritual. Ikaw ang nakababatid ng lahat. Ikaw ang nagbibigay ng biyayang naaayon sa aming tunay na pangangailangan. Itinataas din po namin ang mga taong dumaraan sa matinding pagsubok. Pagpalain mo po sila ng kagalingan, ng lakas at ng pag-asa. Gamitin mo po kami bilang mga kasangkapan ng iyong kabutihan, na maging ilaw kami sa dilim ng iba, maging lakas kami ng mga nanghihina. Salamat po, Ama, sa biyayang patuloy mong ipinagkakaloob kahit kami madalas nakakalimot. Turuan mo po kaming maging mapagpasalamat sa lahat ng bagay, maliit man o malaki. Huwag mong hayaang maging manhid kami sa kabutihan mo at higit sa lahat, Panginoon, turuan mo kaming mamuhay ng may layunin, na hindi lang kami humihingi ng biyaya, kundi maging daluyan din kami nito para sa iba. Iayon mo ang aming puso sa iyong kalooban, sa bawat hakbang, gabayan mo kami. Sa bawat desisyon, ikaw ang manguna. Sa iyo namin ibinabalik ang lahat ng papuri, karangalan at pagsamba. Ito po ang aming taos-pusong panalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Panginoon, sa gitna ng ingay ng mundo, Ikaw ang aming katahimikan. Sa gitna ng kaguluhan, Ikaw ang aming katiyakan. At sa gitna ng kakulangan, Ikaw ang aming kasapatan. Wala pong ibang makakabigay ng kapayapaang tulad ng sa iyo. Salamat po, O Diyos, sa iyong walang sawang pagtawag sa amin. Kahit kami ay lumilihis ng landas, patuloy mong inaabot ang aming mga puso. Ipinapaalala mo po sa amin na kami ay iyong minamahal. Hindi dahil kami ay karapat-dapat, kundi dahil ikaw ay mahabagin at tapat. O Diyos na aming pastol, ikaw ang gumagabay sa amin sa luntiang pastulan. Ikaw ang nagbibigay ginhawa sa aming mga kaluluwa. Kaya't sa bawat panibagong araw, tinatanggap namin ang biyaya ng bagong pag-asa at ipinagkakatiwala namin ang bukas sa iyong mga kamay. Idinadalangin po namin ang aming bansa, Panginoon. Pagpalain mo po ang aming mga lider, ang aming mga simbahan at ang aming mga komunidad. Ituro mo po sa amin kung paano magmahal ng walang kapalit, paano maglingkod ng walang reklamo, at paano magbigay kahit sa panahon ng kakulangan. Tulungan mo po kaming lumakad ng may kababaang loob. Punuin mo po kami ng kapuspusan ng iyong banal na espiritu, upang ang aming mga salita, kilos at desisyon ay maging ayon sa iyong kalooban. Linisin mo po ang aming puso mula sa inggit, galit at takot, at palitan mo po ito ng kapayapaan, kabutihan at kagalakan. At sa mga pagkakataong kami napapagal, Panginoon, maging pahinga ka namin. Sa oras ng pangungulila, Ikaw ang aming kasama. Sa oras ng kawalan, Ikaw ang aming yaman. Ang aming dalangin, Panginoon, ay hindi lang biyaya para sa amin, kundi maging biyaya rin kami sa iba. Naway sa bawat salita namin ay maghatid kami ng pag-asa, at sa bawat gawa ay magpakita kami ng pag-ibig. Sa huli, O Diyos, ang lahat ng ito ay aming itinataas sa iyo. Hindi dahil kami ay karapat-dapat, kundi dahil sa iyong dakilang awa, kami po ay patuloy na umaasa, nagtitiwala at nananampalataya. Sa pangalan ng iyong anak na si Jesus, ang aming tagapagligtas. Amen. O Diyos na nagbibigay buhay, salamat po sa bagong araw na ito. Isang pagkakataon upang itama ang pagkakamali, upang magmahal ng mas totoo at upang mas kilalanin ka, aming Ama. Patawarin mo po kami kung minsan ay nagigising kami na ang una naming hinahanap ay ang aming mga alalahanin sa halip na ang iyong presensya. Turuan mo po kami, Panginoon, na simulan ang bawat araw na may pasasalamat, na makita ang maliliit na biyaya na madalas naming baliwalain. Ang hangin na malayang nalalanghap, ang katahimikan ng umaga, ang ngiti ng isang anak, at ang pagkakataong muli ay mabuhay.
Aming Ama, tulungan mo kaming lumakad ng may layunin sa araw na ito. Pagpalain mo ang aming mga desisyon, ang aming mga pakikipag-ugnayan, at ang aming mga ginagawa. Naway lahat ay maging ayon sa iyong kalooban at sa bawat hakbang. Ipaalala mo po sa amin na ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa natapos, kundi kung paano kami naging tapat sa iyo. Kami po ay patuloy na umaasa sa iyong katapatan. Sa iyo po namin ibinabalik ang aming buong araw at buong buhay. Amen. Panginoon naming mahabagin, lumalapit po kami sa iyo, sugatan at pagod. Dala-dala ang bigat ng mga suliranin na hindi na namin kayang akuin. Sa katahimikan ng aming panalangin, naririnig mo ang sigaw ng aming puso. Panginoon, bakit tila hindi namin makita ang liwanag? Bakit tila sunod-sunod ang dagok ng buhay? Subalit sa kabila ng lahat ng ito, pipiliin pa rin naming magtiwala sapagkat alam naming hindi mo kami pababayaan. Palakasin mo ang aming loob, bigyan mo kami ng tapang na humarap sa bukas, kahit hindi namin ito lubos na nauunawaan. Puspusin mo kami ng pananampalatayang hindi natitinag at ang pag-asang hindi nauubos kahit sa gitna ng unos. Itinataas po namin sa iyo ang bawat luha, bawat tanong, at bawat kabiguan. Gamitin mo po ang mga ito upang hubugin ang aming pagkatao, upang lalong maging kawangis ng iyong anak na si Jesus. At kapag kami muling makabangon, naway taglay namin ang pusong mas mapagpakumbaba at mas mapagpasalamat at mas mapagbigay. Sa iyo po ang lahat ng kapurihan, kahit sa gitna ng aming pagluha. Amen.